Ayan yung palagi kang nagbabike siguro, Mikaela. Paano mo hinihilot yan? Paano ang ginagawa mo?
Ito ganyan po. Ang hilot niya. Kailangan po siya igaganyan.
Dapat tuwing umaga, be, ginaganyan mo yan. Pagkakagising. Kawawa naman ako po yung paa eh. Eh, mga kababayan, no, pasyalan natin sila Kuya Erwin. Tao po! Kuya Erwin? Tao po! Nandito kaya? Silipin mo nga, Gong. Mikaela?
Pa?
Ayan, at bisitahin natin si Mikaela, no? Wala pala si Kuya Erwin. Mikaela?
Wala po.
Nasaan si Kuya Erwin?
Nag-ano po eh, nagbenta po eh.
Mm, ito yung ano nyo. Ano tong mga ano dito, be? Mga sibuyas dito. Mm. Ano yung mga nandyan sa plastic, be?
Ang sibuyas po yan.
Ginagamit nyo yan?
Di ba?
Ginagamit nyo ba? Saan galing yan?
May, may pagdadalan po.
Mm. Kaya kaya ako pag umakyat ako dito?
Opo, kaya po.
Mm, akyat ako ha. Yan, at ano, paano makausap natin si Mikaela at makita rin natin baby niya. Ano nangyari dyan, be? Bakit ano?
Opo.
Oo, yung paa niya, oh.
Ganyan na po yan, yung brain na po talaga.
Hmm?
Ganyan na po nung nilabas ko. Paras po yan.
Hmm. Grabe, ganyan pala yung kalagayan ng anak ni Mikaela. Pero inihilot mo yan, be?
No po, tuwing umaga.
Ma, tignan mo yung paa niya, ma, ng anak ni Mikaela, ma. Madadala pa kaya ng hilot to? Lalaki anak ni Mikaela, no?
No po.
Paypay mo, be, may langaw, be.
Ay po.
Madadala pa kaya ng hilot yan?
Hindi yan.
Hindi na yan?
Hindi. Maglakad talaga yan ganyan.
Hmm.
Magkasalubong.
Wawa naman. Pero yan lang yung ano niya, be.
Opo.
Yung problema niya sa ano, katawan niya. Wala namang iba. Sa paa lang talaga.
Sa paa lang po talaga.
Oh, ayan yung palagi kang nagbabike siguro, Mikaela. Paano mo hinihilot yan? Paano ang ginagawa mo?
Ito ganyan po. Ang hilot niya. Kailangan po siya igaganyan.
Dapat tuwing umaga, be, ginaganyan mo yan. Pagkakagising. Kawawa naman ako pa eh.
Ganyan na maglakad oh.
Kaya nga. Hmm, ano pangalan ng anak mo, Mikaela?
Prince Marius po.
Hmm, Prince Marius.
Opo.
Marius.
Opo.
Hmm. Nasaan ngayon si Kuya Erwin?
Ah, nandun pa po sa junk shop.
Hmm, kamusta naman kay Mikaela?
May naman po.
Yung panganganak mo dyan, kamusta naman? Hindi ka ba nahirapan?
Hindi naman po.
Hmm. Pero anong pakiramdam mo, Micaela, nung nakita mo na ganyan yung ano, yung mga paa ng anak mo?
Ano po?
Hmm.
Wala, nagulat na lang po yung isa.
Eh ikaw, anong ano mo? Anong naisip mo nung nakita mo na ganyan yung paa ng anak mo?
Wala lang. Naisip ko lang.
Wala si Kuya Erwin eh. Hindi ba uuwi yun?
Wala. Baka mamaya-maya po.
Para sana makausap din namin, ha?
Baka mamaya-maya pa po.
Hmm. Kawawa naman yung baby mo. Hmm.
Pinilit lang tumayo kagabi. Di siya makatayo kagabi gawa nung sobrang sakit pa ng paa niya.
Bakit na paano siya?
Na ano po nung talis na, na tuso. Medyo pag-apa yung paa niya kaya tumayo na.
Hmm. Ayan, bali, bukas kaya Micaela, da, ano, dito kaya si Kuya Erwin bukas?
Opo.
Napa-check up niyo na ba yung bata?
Yung paa niya pa.
Oo, napatingnan niyo na.
Hindi pa po. Hindi pa napapanood.
Mm, ganito na lang, be. Bukas babalik kami. Samahan namin kayo na patingnan natin yung baby mo. Ha, pa-check up natin yan, ha? Para at least nandito si Kuya Erwin. Sabi mo kay Kuya Erwin, wag na munang umalis.
Opo.
Be, para ano, para makausap ko. At saka yung hanap namin na upahan sa inyo, tatanungin pa namin kung pwede doon magtambak ng kalakal. Ha, kasi baka mamaya kasi alam mo naman yung mga paupahan, ayaw nila nang may mga kalakal, tanungin muna namin ha kung, kung ano, kung pwede. Pero kung sakasakali, payag ka naman, Micaela, na lumipat kayo.
Opo.
Upa na lang kayo ulit. Kaysa dito, oh, wala namang dingding yung bahay nyo. Oh, ganito po yung tsura ng bahay nila Kuya Erwin. Oh. At baka mamaya, pag naulan, binampyasan pa yung anak mo. Oh, wala namang ano, tuwalya lang yung harang. Tapos ito yung bubong nila, puro plastic. Hmm. Buti nagkaroon na kayong kuryente, Micaela.
Ano lang po kami. Gawa nito po.
Nakikabit lang kayo.
Pero nagbabayad din po kami.
Hmm. Kawawa naman yung ano, anak ko eh. Hmm, at ngayon may papaabot muna ako sa'yo, Micaela. Oh. Ito ba, meron kayong bigas. Hmm. Tapos ito, ang gamit ni baby mo. Oh. May ano dito, may diaper. May ano, may biscuit oh, para kay James. James, oh, biscuit baby, oh. Kain ka, oh. Mm. At ito sabon. Mm.
Oo. Polvo at saka cotton buds para kay baby mo.
Opo.
Mm.
Salamat po.
At ano to? Ito, Mikaela, para may pambili-bili kang ulam mo. Ha? Kumain ka ng maayos para may madede yung anak mo. Sa iba nadede yung bata.
Opo.
Mm. Bili niyo ng ulam, ha? Sabi mo kay Kuya Erwin, be, huwag mo nang umalis bukas, ha?
Salamat po.
Samahan ko kayo magpa-check up, patingnan natin si baby mo.
Sige po.
Para at least alam natin kung anong dapat gawin.
Opo.
Ha? Yung anak ni Kuya Erwin.
Ang dami po kasi nagsasabi na ipaano daw po namin daw pa uh, orthopedic, orthopedic.
Orthopedic.
Opo.
Oo, pa-check natin kasi baka sakaling maging ano pa, okay pa yung paanong anak mo, kawawa naman. Oo, di ba? Sabi ko sa'yo dati, tinanong kita kung hindi ba lagi ka nakabike. Mm, dapat maging ano yan, maging lesson sa mga buntis na laging nakabike.
Ah.
Mm, dapat hindi natin ginagawa yun kasi ma- ano, masyadong tulad niyan, oh. Tingnan mo yung nangyari sa paa ng anak mo, be. Mm, kawawa naman eh. Sayang wala si Kuya Erwin para sana makausap ko.
Mm po.
Mm, ikaw, anong message mo sa mga ano, mga buntis na laging mga nakabike?
Pag di po silang ano, magbabike. Para hindi maging ganito yung paa nila. Paano magiging anak nila.
Mm, mm,
Yan po. Kahit ganyan naman po yung paa niya. Okay lang po sa amin. Kasi maswerte po sa amin kahit ganyan po yung paa niya.
mm. Basta alagaan mo na lang mabuti anak mo, Mikaela, ha?
Opo.
Sana naging aral sa'yo yan. Mm.
<coughs>
Mm. Basta lagi lang tayo mag-pray, malay mo, di ba?
Opo.
May awa ang Diyos at maging maayos pa yan. Basta bukas, babalik kami, ha?
Opo.
Sabi mo kay Kuya Erwin, huwag mo nang umalis para ano, mga gantong oras rin siguro, be, para ano, para mapacheck up natin si baby, ha?
Opo.
Mm. At ayan po mga kababayan, no? Ang update kay Mikaela, kay Kuya Erwin at sa baby nila. Kaya lang wala si Kuya Erwin, no?
Hmm.
At sana i-share natin mga kababayan yung video nila para makaabot sa mga taong makakatulong sa kanila talaga. Mm, at meron na po silang mauupahan, kaya lang tatanungin pa kung pwede ang kalakal kasi kadalasan sa mga paupahan ngayon masiselan, ayaw nang may mga kalat. Mm. Tulad ng bahay nila Mikaela, o talagang hindi safe si baby nyo dito. Siguro sobrang lamok dito, Mikaela, no?
Hmm, pagka ano lang po, nagtatag-ulan po talaga.
Paggabi. Hmm. Ano, hindi safe kayo dito. Pag naulan, siguro pag sobrang lakas ng ulan, pumapasok rin dito sa loob niyo yung ano, tubig.
Hindi naman po masyado yung napasok. Hanggang dito lang po sa may paanan, ay sa uluhan.
Hmm.
Pagka ano lang po, natulog ano, ano, kaya nilagyan po namin plastic.
Anong ginagawa mo pag na-ampias na dyan, lilipat naman kayo dito sa kabilang gilid?
Opo, dito po kami nag-uulo.
Hmm.
Basta huwag mawala ng pag-asa, Micaela, ha. May awa ang Diyos at bukas babalik kami, no. Pakisabi na lang kay Kuya Erwin. At ayun mga kababayan, no. Update ka lang, Micaela. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.